Salamat, ninong. <laughs> Salamat, ninang, sa aginaldo pong inyong ibinigay. Yan ang linya ng isang kanta na tiyak na uso sa mga bata ngayong pong Pasko.
Bilang mga magulang, paano nga ba ituturo sa mga anak ang kahalagahan ng pera na hindi naman nagiging killjoy? Ang mainit na balita hatid ni Bernadette Reyes.
Siguradong maraming #FeelingBlessed ngayong holiday season, lalo na ang mga batang may aginaldo.
Yung iba po, tinatabi niya lang po, tapos binibili po ng mga laruan, damit, sapatos.
Pumupunta kami sa mall, tapos pumupunta sila sa mga arcadean, tapos na naglalaro sila.
Binibili po ko po ang laruan tulad ng kotse.
Si Mommy Geza ngayon pa lang ay tinuturuan na ang tatlong anak kung paano ang tamang paghawak ng pera.
Tatlo sila. So, iba-iba kasi sila ng gusto in terms ng mga gusto nilang bilhin for their aginaldo. Like for example, yung panganay ko, yung ginagawa niya doon sa pera niya, sinisave niya lang. Then yung pangalawa ko, yun kasi mahilig siyang pumorma. So talagang pinabibili niya mama damit, pantalon, sapatos. Then yung bunso naman, syempre medyo 5 years old pa. So ang gusto niya lang is toys lang talaga.
Ngayong taon, sinimulan nilang buong pamilya ang tinatawag na Ipon Challenge.
May checklist din yon. So every day, pwede silang magtabi ng at least 5 pesos from their baon. Then ilalagay nila yun sa kanilang mini envelope. Nakita ko kasi yung effectivity niya. So talaga nakaipon sila ng thousands, yan. So parang sabi ko maganda rin pala. Kasi nga hindi ko na kailangang sabihin na magtabi ka. Automatic na sa isip nila na magtatabi sila.
At ang anak na may pinakamaraming naipon, may reward kay Mommy.
Sige, meron kang extend 1 hour sa paggagadget. So may ganun. Or meron kang additional 100 pesos na pwede mong bilhin kung ano yung gusto mo. So may mga iba-ibang rewards para at least unpredictable din sa kanila na ay ano kayang susunod.
Mas maganda, at an early age pa lang ay turuan na sila yung the value of money, na ito ay paano siya na-earn, no? Na hindi siya pinupulot lamang at ito ay talagang pinaghihirapan. You're never too young kasi ang isang bata para matutunan kung ano ang value ng pagsisave, pag-iimpok.
Paano nga ba makakapag-ipon ng mga bata gamit ang kanilang aginaldo habang nag-e-enjoy?
50-50 yung ginagamit natin kasi ito ay consistent sa tinuturo natin na BOLO. Ano yung BOLO? Balance of Luxuries and Obligations. So kalahati ay iipunin natin, obligasyon kasi natin yan eh, para sa hinaharap, to prepare for our financial security. Tapos yung luxuries naman, syempre, di ba? Kaya tayo nabubuhay para maging masaya.
Saan naman kaya pwedeng dalhin ng mga bata at kanilang perang itinabi mula sa aginaldo?
Magbukas ng bank account o kaya ng savings account na nakapangalan sa bata at sa magulang. Okay, para mayroong sense of ownership. Pwede rin na mag-open sila ng mga mobile wallets para nakikita nila doon. Pwede nilang gamitin yung pera para mag-create sila ng kaunting sideline, 'di ba? So pwede 'yon. Para matuto sila at maintindihan nila yung cycle ng paano mag-create ng income.
Ang payo naman ni Mommy Gesas sa iba pang mga nanay na gustong turuang makapag-ipon ang anak.
Sa ating magulang nag-start eh. So siguro kailangan muna natin ipakita sa kanila na talagang nagsisave din tayo. Hindi siya kailangang malaki kaagad. Talagang mag-start ka lang talaga sa maliit eh.
Merry Christmas! Bernadette Reyes, nagbabalita para sa GMA Integrated News.